At dahil nagutom kami at tinamad magluto at pinuntahan pala namin ang pinakamalapit na legendaring kainan ng mga Pinoy dito sa Abu Dhabi. Naabot kaya at mabubusog ka talaga sa sarap at marami ka pang pwedeng pagpilian dito. Dito nga lamang pala yung matatagpuan sa Nasda Street, Abu Dhabi. Halos tapat lang din pala siya ng bus stop na ating mga sinasakyan dito sa Abu Dhabi. At mapapansin nyo na rin pala ang pinakamalaking pangalan ng Philippine House Restaurant. At kaya hindi siya mahirap hanapin dito sa may Nasda Street, Abu Dhabi. At halos tapat lang siya ng Giftland. At napakadali naman talagang hanapin kasi katabi lang siya ng Spicy Fresh Chicken. Pagpasok na pagpasok pa nga lang dito, magbubungad na kagad sa inyo ang pinakamasarap naman nilang mga pagkain dito sa loob. At marami ka pa talagang pwedeng pagpilian sa dami ng pagkain na inaalok nila dito. Iba't ibang klaseng pagkain Pilipino talaga ang matitikman mo dito. Dahil sa halagang 40 dirhams, meron ka ng dalawang ulam at isang kanin. At ikaw na rin pala ang bahala sa ulam na pipiliin mo. At ang serving nila rito ay napakarami naman pala talaga. At meron nga rin pala sila dito ng menu ng Boodle Fight. At bukod nga pala sa mga pagkain nakita natin sa harapan at marami rin pala sila mga itinitinda dito. At talaga naman mag-e-enjoy ka sa dami mong pagpipilian ng mga Filipino food. At kung naghahanap ka naman ng mga inihaw na isda at pusit at meron din pala sila rito. Halos mapuno na nga ang isang plato mo sa dami ng serving nila dito. Ang kagandahan pa dito, napakabilis nila mag-serve ng mga in-order ninyo. At kompleto nga rin pala sila sa mga iba't ibang klase ng condiments. At kung sabaw naman ang pag-uusapan natin dito ay naku naman, talagang libreng-libre ang sabaw dito. Sa aming in-order nga pala, sobrang dami pala ng kanilang serving dito. Halos mapuno na ang aming mga plato. Halos lahat na nga ng mga Filipino food na gusto mong tikman ay matitikman mo talaga dito sa Philippine House Restaurant. Pagkatapos, sasamahan pa ng napakasarap naman nilang unlimited sabaw dito sa Philippine House. At hindi rin pala mawawala ang nagsasarapan nilang mga dessert. Dahil nga dito, napa-order nga rin kami ng isang masarap ng macaroni salad. Ay nag-range lang naman siya ng 5 dirhams kada isang piraso. Tara mga idol, kainan na! Sobrang sarap naman talaga ng mga pagkain nila dito. Dahil sa aking in-order na may pansit at meron kasamang gulay at klase ng isang manok. At ang lasa ng aming mga in-order talaga namang hindi tinipid sa sarap. Halos nag-enjoy nga kami sa aming mga kinakain. At pagkatapos, sasamahan pa napakasarap naman ng macaroni salad nila. Talaga namang sulit ang ibabayad mo dito sa Philippine House. At syempre titikman naman ni Mrs. ang kanyang in-order dito sa Philippine House. At ang kanyang in-order ay may kasamang manok at gulay. Ay talaga namang mabubusog ka sa sarap at solid ng mga itinitinda nila rito. At syempre hindi rin palalagpasin ang masarap nilang adobong pusit. Dahil nga sa affordable price sa halagang 40 dirhams, nasa sayo na pala kung anong gusto mong ulam ang pipiliin mo. Habang kumakain nga kami dito, ang feeling namin para lang kami nasa Pilipinas. Dahil ang mga lasa ng mga pagkain dito talaga namang hindi nagkakalayo sa Pilipinas. At kung naghahanap ka nga ng affordable price at subukan mo nang kumain dito sa Philippine House. Dahil dito matitikman mo ang iba-ibang klase ng mga pagkain Pilipino. At yung dessert na hindi namin pinalagpas na halagang 5 dirhams ay napakasarap naman talaga at lasang-lasa mo yung pinakagatas. Halos nag-enjoy nga pala kami kumain dito sa Philippine House Restaurant. At kung gusto mo na magsama ng iyong kaibigan at pamilya ay meron nga pala sila rito napakalaking dining area. At dito ramdam na ramdam mo na talaga ang Paskong parating na. At napakasipag naman talaga ng mga kabayan natin na nagtatrabaho dito sa restaurant. Pag-order na pag-order mo pa nga lang at talagang asikasuhin ka lang talaga ng mga kabayan natin dito. Talaga namang high recommended talaga ang kainan dito sa Philippine House Restaurant. Kaya hanggang dito na lang at maraming salamat pala sa inyong panonood. Tapos na.